Good afternoon, Lodi Loves and Sisi Loves. So, nakauwi na tayo ng bahay at eto, nakapag-decide ako na mag-walking-walking tayo ngayon. <sighs> Ito, winter dito kaya malamig. Ayan. <laughs> Yung favorite ano ko, mga puno, yung almond blossoms. Ah, diba? Ang ganda. <laughs> Malapit lang yan dito sa bahay. Mga ano lang siya. 50 meters away. So, ayan. Ang ganda, no? Ayan. <laughs> Very nice. Tsaka, ayan, no, yung mga petals niya, nalalagas na. So, ganyan yan, nalalagas. Ang ganda, no? Ang ganda tingnan. <laughs> Lalo na kapag, ayan, no, yung green tsaka may white. Ang ganda, no? Right. O, diba? Nakaka-relax dito. Nakaka-relax mag-walking-walking. Ayan. Ganda. Tsaka may maririnig ka pang mga ibon. So, dyan pala yung bike track. So, ayan. <laughs> Ganda. O, ayan o. Tingnan natin ulit. Ah, di ba? Ganda. Ayan o, ang ganda tingnan, no. Lalo na yung mga petals doon sa ano, sa ground. Ayan. Ganda tingnan. <laughs> So, ayan, dito muna tayo kasi gusto ko munang maghugot. So, I think dito na lang ako uupo muna. Dito tayo. Maghuhugot. Alright. I think dito. Para dyan yung background natin, no? <laughs> Alright. <laughs> See ya. Bye-bye.